Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Almo, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manonood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako at ating alamin ang kasaysayan ng dating Pangulong Ferdinand Marcos. Ferdinand Marcos, Pilipinong abogado, politiko, at ang ikasampung Pangulo ng Pilipinas si Ferdinand Emmanuel Edralin Marcos Senior, ikalabing isa ng Setyembre taong isang libo siyam na raan at labimpito hanggang ikadalawamput walo ng Setyembre taong isang libo siyam na raan at walumput siyam, ay isang politiko, abogado, diktador, na naging ikasampung Pangulo ng Republika ng Pilipinas mula ikatatlumpu ng Disyembre taong isang libo siyam na raan at animnapu't lima hanggang ikadalawamput lima ng Pebrero taong isang libo siyam na raan at walumput anim. Siya ay nagsilbing kasapi ng Kapulungan ng mga Kinatawan ng Pilipinas mula nineteen forty-nine hanggang isang libo siyam na raan at limamput siyam at kasapi ng Senado ng Pilipinas mula nineteen fifty-nine hanggang nineteen sixty-five bago naging Pangulo ng Pilipinas noong nineteen sixty-five para sa apat na taong termino. Sa kanyang unang termino, sinimulan ni Marcos ang paggugol sa mga gawaing pampubliko kabilang ang pagtatayo ng mga lansangan, tulay, mga health center at mga eskwela. Kanyang napanatili ang kanyang kasikatan sa kanyang unang termino at noong nineteen sixty-nine ay muling nahalal bilang Pangulo para sa ikalawang apat na taong termino. Gayunpaman, ang kasikatan ni Marcos bilang Pangulo ay bumagsak sa kanyang ikalawang termino. His Excellency Ferdinand Marcos, ikasampung Pangulo ng Pilipinas, ika-anim na Pangulo ng Ikatlong Republika, unang Pangulo ng Ikaapat na Republika, nasa pwesto ikatatlumpu ng Disyembre taong isang libo siyam na raan at animnapu't lima hanggang ikadalawamput lima ng Pebrero taong isang libo siyam na raan at walumput anim. Punong Ministro Cesar Virata, nineteen eighty-one hanggang nineteen eighty-six, Pangalawang Pangulo Fernando Lopez, nineteen sixty-five hanggang nineteen seventy-three, Arturo Tolentino, nineteen eighty-six, nakaraang sinundan Diosdado Macapagal, sinundan ni Corazon C. Aquino, Punong Ministro ng Pilipinas, nasa pwesto ikalabindalawa ng Hunyo taong isang libo siyam na raan at pitumpu't walo hanggang ikatatlumpu ng Hunyo taong isang libo siyam na raan at walumput isa, sinundan ni Cesar Virata, Assemblyman, nasa pwesto ikalabindalawa ng Hunyo taong isang libo siyam na raan at pitumpu't walo hanggang ikatatlumpu ng Hunyo taong isang libo siyam na raan at walumput isa. Pansariling detalye, ipinanganak ikalabing isa ng Setyembre taong isang libo siyam na raan at labimpito sa Rat, Ilocos Norte, Pilipinas. Namatay ikadalawamput walo ng Setyembre taong isang libo siyam na raan at walumput siyam, edad pitumpu't dalawa, Honolulu, Hawaii, Estados Unidos. Partidong Pampulitika Partido Liberal, nineteen forty-six hanggang nineteen sixty-five, Partido Nacionalista, nineteen sixty-five hanggang nineteen seventy-eight, Kilusang Bagong Lipunan, nineteen seventy-eight hanggang nineteen eighty-six, Asawa Imelda Romualdez, anak Imee Marcos, Ferdinand Marcos Junior, Irene Marcos. Trabaho. Tagapagtanggol. Ang pagbatikos kay Marcos sa kanyang ikalawang termino ay nagmula sa panlilinlang sa kanyang isang libo siyam na raan at animnapu't siyam na kampanya at talamak na korupsyon sa pamahalaan. Nagkaroon din ng isang pangkalahatang kawalang kasiyahan ng mga mamamayan dahil ang populasyon ay patuloy na mabilis na lumalago kaysa sa ekonomiya na nagsanhi ng mas mataas na kahirapan at karahasan. Ang N P A ay nabuo noong nineteen sixty-nine at ang M N L F ay nakipaglaban para sa pakikipaghiwalay sa Pilipinas ng Muslim Mindanao. Sinamantala ni Marcos ang mga ito at ang ibang mga insidente gaya ng mga pagpoprotesta ng mga manggagawa at mga estudyante at pambobomba sa mga iba't ibang lugar sa bansa upang lumikha ng isang kapaligiran ng krisis at takot na kanyang kalaunang ginamit upang pangatwiranan ang kanyang pagpapataw ng batas militar o martial law. Sa panahong ito, ang popularidad ni Senador Benigno Aquino Junior at ng oposisyong Partido Liberal ay mabilis na lumago. Sinisi ni Marcos ang mga komunista para sa nakakahinalang pambobomba ng rally ng Partido Liberal sa Plaza Miranda noong ikadalawamput isa ng Agosto taong isang libo siyam na raan at pitumpu't isa, ang isang isinagawang pagtatangkang pagpaslang sa kalihim ng pagtatanggol ni Marcos na si Juan Ponce Enrile ang isang dahilang ibinigay ni Marcos upang ipataw ang martial law, ngunit ito ay kalaunang inamin ni Enrile na peke. Noong ikadalawamput tatlo ng Setyembre taong isang libo siyam na raan at pitumpu't dalawa ay idineklara ni Ferdinand Marcos ang batas militar o martial law at binuwag ang Kongreso ng Pilipinas na nag-aalis ng tungkulin sa mga senador at kinatawan. Sa ilalim ng batas militar, nagkaroon ng kapangyarihang lehislatibo o paggawa ng batas si Marcos. Noong nineteen seventy-three, pinalitan ang Saligang Batas ng Pilipinas ng isang libo siyam na raan at tatlumpu't lima ng isang bagong Saligang Batas at si Marcos ay nagmungkahi ng mga amyenda sa bagong Saligang Batas na pinagtibay noong nineteen seventy-six na nagbibigay sa kanya ng kapangyarihan na magpapatuloy na magsanay ng mga kapangyarihan sa ilalim ng isang libo siyam na raan at tatlumpu't limang Saligang Batas at ng lahat ng mga kapangyarihang ipinagkaloob sa Pangulo at Punong Ministro ng isang libo siyam na raan at pitumpu't tatlong Saligang Batas, gayon din ng mga kapangyarihang paggawa ng batas hanggang sa ianggat ang batas militar.
Sa ilalim ng batas militar, ipinabilanggo ni Marcos ang mga tatlumpung libong politikong oposisyon, mga bumabatikos na mamamahayag at mga aktibista kabilang si Senador Benigno Ninoy Aquino. Mula nineteen seventy-three, ginawang pag-aari ng pamahalaan ni Marcos ang mga pribadong negosyo at naging pag-aari ni Marcos o ibinigay sa kanyang mga crony o kamag-anak. Itinatag ni Marcos ang kapitalismong crony at mga monopolyo sa mga mahahalagang industriya gaya ng buko, tabako, saging, pagmamanupaktura, asukal at iba pa na nagbigay ng malaking pakinabang sa kanyang mga crony. Si Marcos ay mabigat na umutang sa dayuhan na umabot ng dalawampu't walong bilyong dolyar noong mapatalsik si Marcos noong Pebrero taong isang libo siyam na raan at walumpu't anim mula kaunti sa dalawang bilyong dolyar noong maluklok si Marcos bilang Pangulo noong nineteen sixty-five. Kanyang hinirang ang mga opiser ng militar upang mangasiwa sa ilang mga korporasyon at inutos niyang kontrolin ng militar ang lahat ng mga pampublikong utilidad at media. Ang mga hukumang sibilyan ay inalisan ni Marcos ng kapangyarihan at autonomiya, ang mga sahod ng mamamayan ay nangalahati at ang pambansang sahod ng Pilipinas na hinahawakan lamang ng pinakamayamang sampung porsyento ng populasyon ng Pilipinas ay tumaas mula dalawampu't pitong porsyento to tatlumpu't pitong porsyento. Ang kritiko ni Marcos na si Benigno Aquino, Junior ay natagpuang nagkasala ng hukumang militar ng pagpapabagsak ng pamahalaan ni Marcos noong nineteen seventy-seven at hinatulan ng parusang kamatayan. Nagkaroon ng sakit sa puso si Aquino habang nakabilanggo at pinili ni Aquino na tumungo sa Estados Unidos sa halip na gamutin ng mga doktor na nag-atubiling masangkot sa kontrobersya upang makamit ni Marcos ang pag-endorso ng Papa na dumalaw noong Pebrero taong isang libo siyam na raan at walumpu't isa at Simbahang Katoliko sa kanyang rehime. Inangat ni Marcos ang Martial Law noong ikalabimpito ng Enero taong isang libo siyam na raan at walumpu't isa bagaman ang lahat ng mga kautusan at atas na inilabas noong Martial Law ay nanatiling may bisa. Ang isang bagong halalan ay idinaos noong nineteen eighty-one kung saan nanalo si Marcos ng isa pang anim na taong termino bilang Pangulo. Pagkatapos ng tatlong taon, bumalik si Ninoy Aquino sa Pilipinas noong ikadalawamput isa ng Agosto taong isang libo siyam na raan at walumpu't tatlo kung saan siya pinaslang sa ng paliparan na kalaunang tinawag na Ninoy Aquino International Airport. Natagpuan ng komisyong hinirang ni Marcos na ang sabaw atang militar ang nasa likod ng pagpaslang kay Ninoy, ngunit mga nasangkot na kasapi ng militar kasama si Fabian Ver ay pinawalang sala sa isang paglilitis ng pamahalaan ni Marcos.
Ang kamatayan ni Aquino ang nagtulak sa kanyang balong si Corazon Aquino na tumakbo sa nineteen eighty-six snap election laban kay Marcos. Ang mga iniulat na pandaraya ng kampo ni Marcos sa nineteen eighty-six halalan at mga karahasan ay humantong sa pagbibitiw ng kalihim ng pagtatanggol na si Juan Ponce Enrile at Military Vice Chief of Staff Fidel Ramos. Ito ay humantong sa himagsikang People Power na nilahukan ng mula isang milyon hanggang tatlong milyong katao noong nineteen eighty-six dahil sa kawalan ng pagtitiwala ng mga mamamayan sa pamumuno ni Marcos. Ito ay nagtulak kay Ferdinand Marcos at kanyang pamilya na lumikas sa Hawaii, Estados Unidos kung saan siya namatay noong nineteen eighty-nine. Sinasabing mula limang bilyon hanggang sampung bilyong dolyar ang nakamkam ni Marcos mula sa kabang yaman ng Pilipinas sa dalawampung taon niyang panunungkulan. Ang mga apat na bilyong dolyar lamang ang nagawang mabawi ng pamahalaan ng Pilipinas, kabilang ang six hundred eighty-four dollars milyon na itinago ni Marcos sa mga Swiss bank account. Talambuhay si Marcos ay isinilang noong ikalabing isa ng Setyembre taong isang libo siyam na raan at labimpito sa Sarrat, Ilocos Norte. Sina Don Mariano R. Marcos at Doña Josefa Edralin ang kanyang magulang. Mayroong siyang tatlong kapatid, si Doctor Pacifico, Elizabeth at Fortuna. Ang kanyang ama ay naging kongresista ng Ilocos at gobernador ng Davao. Si Doña Josefa naman ay isang dating guro sa kanilang bayan. Limang taong gulang lamang siya nang pumasok sa elementarya sa Sarrat Central School. Sa pamantasan ng Pilipinas siya kumuha ng abogasya at nagtapos bilang cum laude noong Marso taong isang libo siyam na raan at tatlumpu't siyam. Siya ay iskolar sa buong panahon ng kanyang pag-aaral sa pamantasan ng Pilipinas at naging kilala siya sa campus dahil sa sinasabing kahusayan sa debate at pagtatalumpati at maging sa larangan ng palakasan tulad ng swimming, boxing, at wrestling ay kinilala siya. Nagsulat din siya sa Philippines Collegian, ang opisyal na pahayagan ng pamantasan ng Pilipinas. Nagre-review noon si Ferdinand para sa bar exams nang matalo ang kanyang ama sa muli nitong pagtakbo bilang kongresista. Ang tumalo ditong si Julio Nalundasan ay nabaril at namatay pagkatapos ng halalan. Si Ferdinand ang napagbintangan, at kahit pa nga isang mahusay na abogado ang nagtanggol sa kanya, nahatulan pa rin siya ng labimpitong taong pagkabilanggo. Nasa loob siya ng kulungan ng maging top-notcher sa bar exams at nang maging ganap na abogado ay hiniling niya sa kataas-taasang hukuman na payagan siyang ipagtanggol ang sarili sa kasong ibinintang sa kanya at pinayagan siya ng Korte Suprema at napawalang sala. Bilang isang sundalo nang sumiklab ang ikalawang digmaang pandaigdig, Marcos na sumapi siya sa United States Army Forces in the Far East bilang Intelligence Advisor Officer o Major ng ikadalawamput isang Dibisyon ng Hukbong Lakad ni Marcos na siya ay lumaban sa pagtatanggol ng Bataan laban sa biktima na Pones at naging isa sa mga biktima ng Martsa ng Kamatayan sa Bataan, niyang siya ay kinulong at pinalaya ng mga Hapones sa Capas, ngunit siya ay muling dinakip, kinulong at pinahirapan sa Santiago sa Intramuros, Maynila. Kanyang siya ay nakatakas at nagtatag ng kilusang gerilya sa Hilagang Luzon na tinatawag na Maharlika. Kanya ring na siya ay isa sa mga magagaling na pinuno ng mga gerilya sa Luzon at ang kanyang di umano'y pinakahanga-hangang katapangawang gawa ay sa labanan ng Pasong Besang at tumulong sa pagitan ng mga sundalong Pilipino at Amerikanong lumaban sa Hapon. Gayunpaman, sa paulit-ulit na investigasyon ng United States Army, walang natagpuang basehan ang mga investigador sa pag-aangkin ni Marcos ng kanyang inaangking kabayanihan sa mga operasyong militar laban sa mga puwersang Hapones mula nineteen forty-two hanggang nineteen forty-four. Dalawang beses na humiling si Marcos sa U S Army ng opisyal na pagkilala ng pag-iral ng kanyang kilusang gerilyang Maharlika upang makatanggap ng mga benepisyo at nakaraang sahod, ngunit sa pagitan ng taong isang libo siyam na raan at apatnapu't lima at taong isang libo siyam na raan at apatnapu't walo, ang iba't ibang opicer ng U S Army ay tumakwil sa mga paghiling na ito na tumatawag sa mga pag-aangkin ni Marcos na pandaraya at hanggal. Ang mga investigador ng U S Army ay nagbigay conclusion na ang inaangkin ni Marcos na kilusang Maharlika ay isang pekeng kathang-isip at walang gayong unit ang kailanman umiral bilang isang organisasyong gerilya noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ang mahusay na nadokumentong paglalantad ni Col Bonifacio Gillego ng mga pekeng medalya ni Marcos ay nagresulta sa pagpapesara ni Marcos ng pahayagang naglimbag nito at pagkakabilango ng tagapaglimbag nito. Karera sa Kongreso ng pagkalooban ng Estados Unidos ang Pilipinas ng kalayaan noong ikaapat ng Hulyo taong isang libo siyam na raan at apatnapu't anim, ang Kongreso ng Pilipinas ay itinatag pagkaraan ng digmaan at pagtatag ng Republika ng Pilipinas noong nineteen forty-eight. Hinirang ni Pangulong Manuel Roxas si Marcos bilang Special Technical Assistant. Sa parehong taon ay tumakbo si Marcos sa Kongreso at nahalal ng dalawang beses. Sa gitna ng kanyang ikatlong termino bilang kinatawan, siya ay tumakbo sa Senado. Kinatawan si Marcos ay tumakbo at dalawang beses na nahalal bilang kinatawan ng ikalawang distrito ng Ilocos Norte noong nineteen forty-nine hanggang nineteen fifty-nine at nagsilbi bilang Minority Floor Leader sa isang punto at umasal na temporaryong Pangulo ng Partido Liberal noong nineteen fifty-seven. Siya ay pinangalan ng Chairman ng House Committee on Commerce and Industry and member of the Defense Committee na pinamunuan ni Ramon Magsaysay. Sa ikatlong pagkakataon ay nahalal siyang kinatawan noong nineteen fifty-seven. Senado noong nineteen fifty-nine, si Marcos ay tumakbo sa Senado at nagkamit ng pinakamataas na bilang ng mga boto. Siya ay isang kasapi ng Senado mula nineteen fifty-nine hanggang nineteen sixty-five na nagsilbing Pangulo ng Senado mula nineteen fifty-nine hanggang nineteen sixty-five. Siya ang Minority Floor Leader, nineteen sixty, Ehekutibong Bise-Presidente, L P nineteen fifty-four hanggang nineteen sixty-one at Presidente ng Partidong Liberal nineteen sixty-one hanggang nineteen sixty-four.
Personal ang unang pamilya mula sa kaliwa, Amy, Irene, Pangulong Marcos, ang unang ginang, at si Bongbong. Bago nakilala ni Ferdinand si Imelda Marcos, si Ferdinand ay may kasintahang si Carmen Ortega, na naging nineteen forty-nine Miss Press Photography, at nagkaroon sila ng tatlong anak at magkasamang tumira sa dalawandaan at apat na Ortega San Juan, Kalakhang, Maynila ng dalawang taon. Sa pamamagitan ng kongresistang si Daniel Romualdez na pinsan ni Imelda ay nakilala ni Ferdinand si Imelda na naging Miss Leyte. Si Imelda ay ginawaran ng pamagat na Muse of Manila ng alkalde ng Maynila na si Arsenio Lacson pagkatapos ng pagprotesta ni Imelda sa kanyang pagkatalo sa patimpalak na Miss Manila. Ikinasal sina Ferdinand at Imelda sa huwes noong ika-isa ng Mayo taong isang libo siyam na raan at limampu't apat. Nagkaroon sila ng tatlong anak, sina Amy, Bongbong at Irene. Si Marcos ay may isa pang anak na babae na si Annalisa Higiesi sa modelong si Evelyn Higiesi. Iniulat na si Ferdinand Marcos ay nagkaroon ng lihim na relasyon sa artistang Amerikana na si Dovie Beams na dumating sa Pilipinas noong nineteen sixty-eight upang gumanap sa isang pelikulang tungkol kay Marcos. Ito ay iniulat na nagdulot ng isang iskandalo kay Marcos dahil sa tape na nire-record ni Beams ng kanyang pakikipagsiping kay Marcos na isinahimpapawid ng mga estudyanteng nagpoprotesta sa estasyon ng radyo ng Unibersidad ng Pilipinas ng higit sa isang linggo. Kung gusto mo ng mga ganitong video, mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update, i-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga kaalam ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?